Magandang araw mga bata! Narito na naman tayo sa isang serye ng ating talakayan sa ating asignaturang Araling Panlipunan. Ang seryeng ito ay nakasentro sa epekto ng kaisipang kolonyal sa pamumuhay ng mga Pilipino. Ako nga pala ang inyong guro, James Christian Urbayo, na umaasang kayo'y makikinig ng mabuti, matuto at mag-enjoy sa aking inihandang presentasyon. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Atin nang simulan ang ating talakayan. Ang kaisipang kolonyal ay tumutukoy sa pagpapahalaga sa mga banyaga at mga produkto nila. Sa kaisipang kolonyal, inaakalang mas mahusay at magaling ang mga dayuhan. Ano nga ba ang prekolonyal na pamumuhay ng mga Pilipino? Ito ay panahon na ang pamumuhay at uri ng lipunan ng mga ninunong Pilipino na hindi napapasailalim sa mga mananakop o dayuhan. Tinatawag din itong panahon ng katutubong Pilipino. Alalahanin natin na bago pa man dumating ang mga dayuhan ay may sariling sistema ng batas at antas ng lipunan ang ating mga ninuno. Napatunayan ito sa pamamagitan ng pakikipagkalakalan ng mga sinaunang Pilipino dahil sa kahusayan ng produkto na likha ng mga sinaunang Pilipino. May pamamaraan ng pagbabasa o alibata, pagsulat at mga uri ng sandata ang mga sinaunang Pilipino. Ano nga ba ang dahilan sa nagaping kaisipang kolonyal? Ang bansa ay isang arkipelago kung kaya't wala pa sa diwa ng mga sinaunang Pilipino na tayo ay isang bansa. Mahusay sa pag-aaral ng heograpiya ang mga Espanyol. Napagtanto nila na ang Dahil tayo ay arkipelago na napapalibutan tayo ng katubigan at binubuo tayo ng pulo-pulo, naging hadlang ito para sa pagkakaisang kultura at wika. Kung susuriin ang mga sinaunang tribal groups ay may kanya-kanyang sistema ng pamumuhay, sistema ng pagbasa tulad ng alibata at batas. Tandaan natin na ang Luzon, Visayas at Mindanao ay tribal groups. At sa pamamagitan ng paglupig o pagsakop sa bawat lugar ay iniimpluwensyahan ng iba't ibang kaisipan at kaugalian.
Bago pa man tayo sakupin ng mga dayuhan, ang mga sinaunang Pilipino ay malayang nakikipagkalakalan sa iba't ibang bansa, kung kaya't natutunan nila ang kakaibang kaugalian ng mga mangangalakal na dayuhan habang nakikipagpalitan ng kalakal o barter system of products. Agrikultura at pangingisda ang uri ng pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino dahil sagana ang kalikasan na ang pananaw ay sapat lamang sa pang-araw-araw na pangbuhay. Ang kakulangan o kawalan ng mga monumento o struktura na nagpapaalala sa ating nakalipas na kultura, kasaysayan at sandigan ng kabihasnan ng ating bansa ay hindi masyadong binigyan ng halaga. Kakulangan ng mamamayang Pilipino sa mga sandaigdigang pangangalaga para sa kasarinlan at kaugalian. Dahil dito, ginamit ng mga dayuhan ang pamamaraang pakikitungo sa mga namumuno ng lipunan upang mapadali ang pananakop nila. Sinimulan ang pananakop sa pamamagitan ng pag-iimpluwensya ng mga dayuhang kaugalian sa mga prekolonyal na mga Pilipino o katutubong Pilipino. Ano nga ba ang epekto ng kaisipang kolonyal sa pamumuhay ng mga Pilipino? Sa pagsakop sa ating bansa, matagumpay na ginamit ng mga dayuhan ang mahalagang kaugalian ng mga Pilipino, ang pakikitungo sa kapwa. Sa pakikitungo ng mga dayuhan, nakuha nila ang kalooban ng mga namumuno na naglilingkod sa lipunan. Ang pag-iimpluwensya ng ugaling dayuhan ay unti-unting nagbabago ang kultura ng ating sinaunang ninuno. Ang mga tribo na nasasakop ng mga dayuhan ay hinuhubog nilang maging Kristiyano kung kaya't ang kulturang animismo at paganismo ng ating mga ninuno ay unti-unting naglaho. Animismo at paganismo ay paniniwala sa mga elemento ng kalikasan, tubig, apoy, lupa, hangin, hayop at maging mga kakaibang nilikha. Dahil sa matagal na at mahabang kasaysayan ng pananakop at pamamahala ng mga dayuhan tulad ng mga Espanyol, Amerikano at Hapones, ang pagiging makabansa ay hindi nagyabong. Sa panahon ng mga Amerikano, ang paghanga at pagnanais ng mga stateside o imported products ang natutunan ng mga Pilipino.
Ang kaisipang kolonyal ay higit na tumino sa mga Pilipino dahil sa mga sumusunod. Ang sistema ng mga pampublikong edukasyon na itinatag ng mga Amerikano sa Pilipinas ay isang makapangyarihang kasangkapan upang ituro ng mga Amerikano o mga gurong Thomasites ang imaheng Estados Unidos bilang isang mapagbigay na bansa at upang makalimutan ang mga nasyonalistang mga bayani at ang kanilang mga nagawang pagpapasakit sa mga para sa kalayaan at kapakanan ng ating bansa. Ang uri ng edukasyon ang nagpalakas ng impluwensya ng mga Amerikano sa paghubog sa ating kaugalian at pananaw. Ang mga kanluraning bagay tulad ng mansanas, nyebe, strawberry at iba pa ay walang saysay sa mga Pilipino, ngunit dahil sa edukasyon, ito ay binigyang katuturan sa pamamagitan ng pagmememorya na itinuro ng mga guro. Maliban pa rito, ay iniuugnay ang katalinuhan ng isang mag-aaral sa kanyang kapasidad na kilalanin ang mga banyagang kagamitan at kakayaang magsalita ng Ingles. Ang kurikulum na ginagamit ay hango sa sistema ng Amerika kung kaya ang mga mamamayan ay labis na humanga at naniwala sa pakikitungo ng mga dayuhan. Ang paggamit ng Ingles bilang pangunahing wika na naging paraan upang paghiwalayin ang mga Pilipino sa kanilang tradisyonal na kaugalian. Ang mga aklat na pinabasa sa mga namamamayan ay nagmulat sa kanila ng makabagong uri ng pamumuhay ng mga Amerikano sa kanilang bansa. Ipinakita ng mga Amerikano sa mga Pilipino na nakagagawa sila ng mga makabagong tuklas na kagamitan o teknolohiya, kaya higit silang nakaaangat at inililimbag sa mga peryodiko ang kakayahan ng mga kanluraning bansa bilang mga nangungunang bansa sa larangan ng teknolohiya upang ipahayag sa mga Pilipino na napapahanga sa mga Pilipino. Ang pagbabagong kaugaliang pangkonsumo ng mga Pilipino na naaayon sa pagpasok ng mga abot-kayang produktong nagmula sa Estados Unidos sa pamamagitan ng mga duty-free department stores at P X goods, post-exchange goods.
Gawin mo! Panuto, sagutin ang mga sumusunod. Bakit nagkaroon ng kaisipang kolonyal ang mga Pilipino? Paano naisagawa ang pagpapalaganap ng kaisipang kolonyal sa mga Pilipino?